Okay na, usa man ko ana.
Ano ako kaila o sa ni siya?
Wa ka kilala kung sana.
Wala.
Ay, hindi niya alam mga idol kung anong ano yan. Anong pira yan.
Sa ni siya. Di ko tugana ni nga ni, di ko kabalo.
Oh, kini sa 20 ni. 20 nga papel. Alkansya nimo pila man na? Ha? 100. Di pila ka buok imong kuan na ron?
Ha?
Imong gidala kanina pila man ka buok?
Pat ni, pat.
Upat.
Ano na daw?
Oh, isa na kay napay mabalik ha. Ang ari sa ka, padapli sa ari.
Ate, Yan na naman sa Na.
Ari. Ari ra. Yan na. Okay. Tag 10 ra, tag 10.
Oh, do ka buok.
Duha. Wala tag 5, 10 ra.
Oh, balik 200.
Ah, 200 mo alin na. Muni siya tag kini gagmay gagmay man tag pila man siya?
100 na siya, 100.
100?
100, oh.
100 no. Aw, kaon sa ka ice cream?
Ay, kailangan ko ginawa.
Ah, dili ka?
Di ko kay mura kaya bago pa ko nulian.
Ah, bago na ulian.
Ko lian, sakpan ko sa lagnat.
Oo. Ate, pila na katuig nimong ano ni tindahan ning imong kuan?
Ah, pito na ni katuig.
Pito na ni katuig?
Pito na.
Ah, dugay-dugay na yun no.
Pwede ice cream.
Ay, 10, 20, 30. Sa pa kay mo.
Lang.
Ha? Ah, lobat.
Gat. Pangitaon niya.
Oh, vlogger mo ko gogod. Nag-vlog ko ba?
Ah,
Okay na eh. Ako po na i-upload doon makita ka na ito. Okay ra ka?
Kira yapon.
Okay ra gyapon. Okay, nag-vlog mo ko god yon. Para og sakaling na naay magkuan nimo kaning maghatag ba, maghatag og sponsor para sa imo ha. Okay na mga idol, ito 7 taon na siya nagtitinda ng ganito. Yan, ito lang ang tinitinda niya. Tapos siya pa ang ano, siya pa ang akyat ng kawayan, di ba? Ikaw magkukuha ng kawayan. Tapos, di man kita kayo, di man kita. Imo ra nga naon, hinulon ra nimo.
Dili jud kayo, di jud ka kita jud.
Oh, himason ra nimo yung ano, yung kawayan.
Ah. Oh.
Oh. Oh, nabintahan na siya ng ano, dalawa. Dalawa, apat ang dala mo kanina, di ba?
Oh, pat.
Tapos magkano binta doon sa dalawa? 200?
200.
200 lang. Oh, yan na kay ato sang ato maron ato ang kanare. Customer. Pila ni ma?
O, pila ni?
Awa may 5 ni.
Sa Gis?
Jis.
Oh.
Pila ka bo? Silyo na te.
Kay ni mo lang.
Ah, di na ni. Ay dong, ko dong. Silyo na te. Niyo dai, balik mo. 5 dai, wala 5. Pila to ka baptist ah?
Okay. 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 Yan, ito mga idol, nakita ko siya dito sa ano, sa plaza. Ito sa plaza to. Plaza. Andito to sa Sindangan, sa Zamboanga del Norte. Ito yung na KMJS dati na napalabas sa Jessica Soho. Yun. Ang pangalan mo, Ining?
Ining.
Ining. Siya si Ining. Taga Horsyo, Horsyo. Tama sa'yo, di ba? Oh, taga Horsyo. Taga Horsyo lang to. Dito sa Sindangan. Tapos nakita ko siya dito. Kasi nakita ko siya sa Jessica Soho. Tapos, ngayon nakita ko siya. Tinawag ko siya. Tapos may dala siya ano, yung ito.
Alakansya.
Alakansya, dalawa. Apat to kanina, tapos nabenta na daw yung ano. Nabenta na daw yung dalawa.
Dalawa.
Dalawa na lang natira. Ito mga idol, hindi ito siya ano, hindi ito makakita. Pagka mayroong mag ano, 20. Pagka kukuha siya ng ano, ng ganitong kawayan, kapain niya lang yung ano, yung kawayan, di ba? Oh. Bibigyan ko siya ng ice cream kaso ayaw niya eh. Ayaw niya kasi ano daw, masama bang ano mo, pakiramdam yata?
Ano yan?
Ay, bago na uli yan. Ito lang yung nagdala sa kanya ng ano, yung guide. Kasi ganyan-ganyan niya yan pagka ano, para hindi siya mabangga. Yan. Tapos bilhin ko na lang to. Bayaran ko na lang yan. O, tapos sa'yo na yan, itinda mo pa rin yan. Baka sakaling mabenta pa yan ngayon. Oh, para ano, para dagdag na lang sa kita mo ngayon. No? Ayaw mo ice cream? Ayaw mo ice cream? May ice cream tayo dito. Yan o. Tikman mo yung ice cream natin. Gusto mo?
Hindi na po.
Ah, dili rin siya mga idol. Ayaw niya kasi ayaw niya kumain.
Ako pa kuno yan.
Oo. Tama naman kasi mainit. Mainit ngayon eh. Baka oh, tubaw.
Baw. Ano na?
Sipunin. Okay.
Ano mo isa?
Ah?
Oo, ano mo isa?
Dili, dalawa. Bayaran ko yung dalawa.
Ah.
Oo.
Ah.
Bayaran ko yung dalawa tapos hindi ko na kukunin to.
Ah.
Eh, tinda pa rin. Oh, imo pagyapon, imo rin gyapon si tinda.
Lagyan niya. Ah,
Oh, baka sakaling maibenta pa yan ngayon. Di yung ibayad ko ngayon, dagdag lang kita na lang sa'yo. Okay?
Ayan mga idol, hindi yan makakita. Ah, kinakapa-kapa lang yan. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Wala pa, wala pa. Papatikaw tagay.
Ah,
Ah, okay. Okay mga idol, ito pa yung si ano. Ang pangalan mo?
Ining.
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 Yan si Ining.
Ining.
Hindi mo alam yung pira kung magkano pira yon?
Dili.
Ah, dili. Yung mga idol, hindi niya talaga alam yung pira. Hindi niya makikita kung magkano pira. Pag sasabihan siya na yun ang, ano ba, 100, pag 100, sasabihan siya, yun, alam niya. Tapos, pag halimbawa, 5 piso, di mo alam.
Ang piso may lanra.
Piso, so may ano ba, anong malaman mo sa piso?
Piso may nga ni sa oh.
Aman. Aman, anong piso nimo?
Nani ba oh. Kiss. Yan eh.
Ah, pagka ganyan,
Oh, nga na.
ganyan ang malaman mo dito sa ano, yung 10 piso, ito mga idol.
Oh. Oh.
Yo, tingnan nyo, dito niya malalaman yung 10 piso. Yung may parang garang-garang, parang gear, yan.
Parang
Tapos pag 5 piso, halimbawa ito, 5 piso.
5 piso.
Oh, ito, bagong piso to, 5 piso.
Oh.
Anong, sa may timalhan mo ana?
Kana kana. Kana oh.
Asa man?
Singko sinaw.
Ah, sinaw.
Oh, kani Jis.
Oo, makinis daw mga idol. Makinis daw pagka 5 piso. Makinis. Oh, tapos yung 20.
Oh. Oh.
Itong 20, unsa man nimo pagkuha sa 20?
20.
20, may 20 ako dito.
Wala man ko 20.
Ah, may 20 ako.
Man.
Oo.
Man.
Oh. Kabalo na ka unsa ang pagkuha ani? Ang 20, sa yung pag
Ah. Kana 20 kani man og sinaw.
sinaw gyapon.
Oh. Ah, oh.
Mura na jud imong timalan diha. Mabala na nimo na 20 na siya.
Oh. Puro sa gatos, dili mailan. Ay puros man papel.
Adi ka kaila og kuan kanang mga papel.
Oh. Pero tuganan haya pa makaila.
Dayon unsa man na og nay mo palitan nimo alkansya niya kuan.
Ah, ingnon na po lang ha, 100 na. Sa na, mga anis sama ninyo po, mga anis.
Ah, mga anis, sa mga tao mga anis o mga idol.
Oh.
Kailangan talaga lahat ng tao anis kasi hindi pwede dito mga idol yung mga maluloko, mga loko-lokong tao kasi hindi niya alam yung pira. Ito, bigyan ko siya yung pira ito. Okay na, usa man ko ana.
Ani ako kaila oh, sa ni siya.
Wa ka kilala kung sana.
Wala.
Ay, hindi niya alam mga idol kung anong ano yan, anong pira yan.
Kani wala ko kabalo ni sa ni siya. Di ko tuganan ni nga ni, di ko kabalo.
Oh, kaya sa 20 ni.
Ah, 20 din eh.
20 nga papel. Oh, 20 na nga papel yan.
Ah.
Oh.
Kanina nilisod ni.
Ah, lisod na, maglisod talaga ka diyan.
Oh. Pero tuganan ko haya pa ko kabalo ani.
Oh, 20 na siya, 20.
Ah. Kailangan tuganan ko na haya pa.
Ah, ang hirap, ang hirap. Lisod, lisod jud kayo no?
Oh, dili lal na.
Dili lalim ang imong pagkuan gyud no.
Dili yun sa wala ko kaila unsa ni siya.
Kani oh, so kaila ka ni.
Eh, wala ko kaila ni, unsa ni.
Oh, di niya alam pa rin mga idol kung magkano pera yan.
Wala ni.
Kana si kwenta ni siya.
Ah, punta ni.
Ah, maghirap.
Ay, ko kabalo tuganan ko na.
Ibig sabihin, pag papel, mahirapan ka talaga.
Oh.
Mahirapan ka. Maglisod ka pag papel.
Ang lisod ko. Pero tuganan ko, aya pa.
Maglisod yung papel, mga idol. Oo. Kailangan yung bumibili sa'yo, anis. Anis talaga, no?
Oh.
Anis. Okay, napakahirap talaga pala ito mga idol. Yung ano nito. Pero matagal na itong nagtitinda ng ano mga idol. Ng matagal na itong nagtitinda ng alakansya. Yan, bayaran ko yung ano niya, yung alakansya niya na ano, dalawa para may kita na siya.
Dala.
Tapos hindi ko na kukunin kasi kawayan lang naman to.
Oh, kawayan.
Oo. Pero pwede na rin yan para makaipon. Pero hindi ko na kukunin yan. Oh, ito. Yan.
Na.
Yan. Hindi mo alam yan kung magkano pera yan.
Dili. Dili.
Ah, hindi niya alam mga idol. Eh, 100 yan. 100. Tapos, ito, 100 pa rin yan. 100. O, duha na ka 100. 200 na.
Ah.
O, 200 na.
Tapos na.
O, 200 na siya.
Ani kawayan?
Akan ang kawayan, imo na na. O, ibaligya ra gyapon na siya ron.
Kuha na ni.
Ikuan ra. Nagkaon na ka?
Ah, nag-snack-snack lang.
Ayos na kisnak ra.
Ah.
Oo. Oh, dahil asa man nimo sulod na imong kuan?
Dani ra sa bulsa.
Ang bulsa, asa man bulsa dito?
Nira.
Basig mahulog imong kuan ini kot-kot nimo ba dili ra mahulog?
Dili. Nira.
Nya pila na may imong kwarta diya ron na sulod diya?
Kani pang 200 ganina.
Bebe, kita ko ko atong 200 nga malin mo kanina. Tingnan natin yung 200 na binta niya kanina mga idol. Ah, may ano siya, may secret pocket diyan. Oo, 200 nga lang pira niya mga idol.
Mo niya kung halin ganiya.
Amo ni mo alin.
Ah.
Awa na kailang kwarta.
Kana.
Wala mura na siya.
Ah.
Oh, sakto 200 yun.
Ah, 200.
Oh, kani usa ka 100. Ug kani pod usa ka 100 o 200 tanan. Dayon katong 200 po nimo, iipon na diha.
Ipon na ko ni dire.
Oh, ipon na nimo.
Ah.
Kailangan mga idol, mga lahat ng tao anis kasi kawawa.
Palit na ko ni ron og bugas, sudan.
Sa may palito ni mana ron. Ah, ya, mga pila ka kilong bugas sa may mapalit ni mana.
Ah, kani mga upat siguro ning upan. Upat.
Upat. Dayon sudan pod mga isda na.
Oh, isda.
Bulad.
Bulad.
Ah, ya, pero may alaga kang baboy.
Naa.
Ah. Sige, pagka ano, papasyal, puntahan kita doon sa ano, sa inyo.
Oh.
Sa Horsyo, asa man dapit sa Horsyo, ano, paangat.
Pangat.
Pero ilado ra ka diha.
Ila ra. Sa kasa na kamutana diya.
Ah, ining no, ining.
Ining asa ra tao.
Oh. Okay.
Okay. Ay sako salamat kaya.
Okay, sige, salamat. Oh, amping-amping ra.
Salamat. Ah, salamat.
Okay.
O, tingnan mga idol, oh. Hirap talaga siya, ano. Yung tungkod niya lang, yung sungkod niya lang yung nagdala niya, ano yan. Oh, para hindi siya mabangga, yan, oh. Yan. Para hindi siya mabangga dyan. Mabangga dyan siya. Mabangga yan, pagka ganyan. Oh, bangga siya mga idol, oh. Yan. Pagkahirap. Pero matagal na yung nagtitinda ng ano dito mga idol. Ng alakansya na kawayan. Nakakarating pa ng ano yan, Dipolog. Tingnan mo yung idol, oh. Tumatawid na siya, oh. Yan, oh. Oh, napakahirap talaga. Yan, tingnan niyo mga idol. Yan, oh. Yan, oh. Tatawid na siya. Hirap talaga yan. Yan, oh. Wow, wow.